What's up mga bo? Magbabalik na naman tayo sa panibagong video na tayo maglaro ng Naruto Ultimate Ninja Impact. <sighs> So ngayon, tayo mag tutuloy na natin tong series natin kasi <sighs> you know what I mean? Kasi nga, ito, meron tayong Vermilion and Gear. In previous episode, Vermilion and Gear. Tapos, ito naman ay the aftermath of the rampage. Yeah. It's Minato. Parang gusto ko din laro, uling laruin si Minato. Pero, dyan natin malaro natin ata siya dito sa story mode. Pero ngayon, ay, mag ay magagamit na natin ulit yung original Naruto. At yung previous episode kasi, tat- tatlong rare. Okay? Para sa akin, rare. Rare na magaga- nagamit natin. So, Hinata, um, itong ano, nine tail, six tail, and this one, yeah, 'di ba? Magkasunod pa ang rare, 'di ba? Ang galing. So, dito naman tayo sa Path to Peace. So, Rasengan out of control. Okay. O yan, oh, the last battle. Kita niyo yun, guys, the last battle. <sighs> Okay. Kung nabasa niyo yun, edi, edi wow. Wala lang. O yun na yan. The nine tail has disappeared. Yeah. Ay, ang laki pala ng nine tail na yan. Ay, we. Wow, ang galing. Uy, dito yung Naruto. Sage mode pa rin siya, oh. Tingnan mo guys yung mata. Eh, nakita niyo ba yun? Dito naman siguro yun. Gibala na si Batman. Yan si Pain. Tapos, si Naruto. Okay, so sige, let's go na kasi yung paganyan-ganyan pa, tagal-tagal eh. Okay? Level eighteen. Samantalang si Hinata level seventeen yung sina, nilaro natin, nilaro natin. It's time to settle this, the, the score. Yeah, this is the end of the road. Yeah, let's go. Uy, may props! Uy, wow! May props! Wait lang, wait lang, may props, may props tayo, may props tayo ngayon. Wait lang, may props! <gasps> May props, may props! Wait, tatapusin ko lang tong si Tendong to kasi lagi na lang tong si Tendong to eh. Doon ko naman kasi tong si Tendong to eh. Pero, sige, tatalunan na natin si Pain at, yeah, may props. Gamit ang props, matatalo natin si Pain. Wow, ang galing talaga. Nagpa-prop pa. Char. Sabagay, laba, huling laban ni Pain, no? Sabagay, kaya, ganun. Ganun, ganun na lang. Weh, Rasengan. Uh, kala mo lang yun. Rasengan! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Level thirty-two, tas ako level eighteen. Ang duga naman yun. Ang, ang, yun nga guys, ang mahirap. Pag, pag mataas yung, pag mataas ang level niya, tamo guys, ta sobrang taas na level niya kaysa sa akin. Ta guys, level thirty-two, tas level eighteen ako. Kaya ang nangyayari guys, siya level thirty-two, madali lang ako mababawasan pag, pag ako tinamaan ni Pain. Ayan guys, oh. Pero pag, pero pag ako ang tatama sa kanya, parang kinikiliti ko lang siya guys, oh. Pero worth it naman, no? Kaya naman, kaya lang, ganun. Panoodin niyo lang pala guys yung ano, Yung vlog ni, ano, makikita nyo yung ano ko, yung sa susunod na episode ko. No, makikita nyo guys yung laro ko kay ano, sa, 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 sa ano, yung previous episode. Ay, yeah. Makikita, makikita nyo guys ang ano, makikita nyo guys ang laro ko doon. I-upload ko yan guys. Ah. Pero na-upload ko na naman yun bago ko to ano. Kasi hindi ko pa na-upload to. Kasi hindi ko pa na-upload yun ngayon. Habang nire-record ko to. Hindi ko pa yun ina-upload guys. So, a-upload ko yan. Mga, siguro mga next week. <laughs> Next week. So, yun guys yung main na to. Doon ko pinakita sa swimming pool ni Kian Vlog. Subscribe nyo na din yan guys. Hashtag ano, Kian Gaming. Okay. So, ito yung ano guys, papakita ko na lang sa ano, sa pinakahuli, ang swimming pool vlog niya. Kasi, ako, kasi, wala lang. Napakita ko na sa inyo para ma- ma-appreciate nyo naman yung ano, kasi wala lang. <laughs> So lang namin. Kaya, yun. Pero, ang ano-ano ko lang, mag-enjoy kayo sa mga ano, sa mga aming nagawa kasi wala lang, gusto lang namin katawa dito kasi hindi lang naman kasi habol namin subscribe dito, no. Pati ano, magpasaya din ng tao, diyo? Kasi gusto ko magpasaya talaga ng tao. Yeah. Kaya kung ako tatanungin, hindi. Kung ako tatanungin nyo, magpapatawa na lang ako ng tatay, <laughs> joke na. So, yun, may props na. Oh, may props na. So, mga, sa mga hindi nakakaalam na, ano, yeah. Wow! Ang ganda. Ay, you with no answer, no solution. Give up. Ay, give up? Si, si Naruto, ay. Si Naruto pa magi-give up? Ay, ay, yan, yan. Si Naruto pa magi-give up? Magi-give up ba yan? Hindi naman magi-give up eh. <laughs> Okay. Na, na ano naman natin? Si Naruto pa magi-give up ba yan? Hindi naman niya magi-give up eh. Hmm, give up? <sighs> Ayan. Trying to make me give up. Mm-hmm. Siyempre, hindi siya, hindi siya magi-give up eh. Never give up. Na, na, de, joke na. So, sa mga nagtataka, sa mga nakapanood na nun, pero siguro parang konti pa nakakapanood. Pero sa mga nagtataka na nakapanood na nun, ay, ang, mas maganda pa ang edit niya kaysa sa akin. Pero, hindi po siya yung nag-e-edit. Ako po nag-e-edit na. <laughs> Photo piece, this can be viewed in the gallery menu. Okay. So, ako po yung nag-e-edit ng... Ba't nakuha na natin to ah? What? Nakuha na natin to ah? What?
Wait, nakuha ko yun ah. Ay, oo nga. Sa bagay, guys. Umulit ako ng ano, ng kay Minato. Tapos, ano, hindi ko pala na-save guys. So, umulit ako. So, hindi ko yun nakuha guys. Kaya, ay, ito din, oh, nakuha ko na din to dati pa. <laughs> Hindi, joke lang. Ano, kahapon. Ay, kahapon. Ang mga, ano, mga previous episode. Yan, gamakin. Ayan, guys. Ayan, guys. Pain Tendo. Cannot be used in every mode. Mm-hmm. Uy, magagamit na si Pain? What? What? <laughs> Late ko lang na-realize. Lutang kasi ako ngayon. Ano ba yan eh? Ito, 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 Pain Tendo. Ba't may Tendo? Iba-iba ba yung Pain? <laughs> Or siya lang magagamit natin. Kasi kung ano, plus six, ano na yun, no? So, sige, gawin na natin. Nasaan ba yun? Saan ba si Pain? Siguro nasa pinakadulo yun. No? Huwag niyo sabi, huwag mo sabihin nasa pinakadulo yun. Ha? What? What? Saan yun? Mm, ay, ito pala. Ito, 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 ito. Yan. Yan kasi, kakaano mo yan. Kaka-Roblox. Ay, kaka-Minecraft mo eh. Eh, hindi pala guys. So, sa susunod, mag-YouTube, ay, mag-YouTube. Mag ano tayo, magma-Minecraft tayo guys. Sa susunod. Pag natapos natin ng series na to, Hero. Okay, sige. So, basahin na lang kung anong gusto niyo basahin dito. So, so, sige, kung gusto niyo basahin. Pero kung hindi niyo naman gusto basahin, di wag. <laughs> Aw, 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 celebrate. Uy, nagse-celebrate siya. Da dati hindi ka na rin pinagkakatiwalaan. Pero ngayon, grabe yung cheer, cheer nila, oh. Buong Leaf Village, nag-cheer up. <laughs> Pero kung, pero kung hindi dahil kay Nagato, ano, hindi sila buhay lahat. Ay guys, tsaka si Hinata din. Tsaka si ganun-ganon. Hindi sana sila buhay kung hindi sila ulit nila vibe ni Nagato. Tama ba yun? Kasi pinanood ko din yung Sage Art mode, Sage Arc mode na yan. Si Sage Arc, ay ano? Pain Arc ng totoong series. So, na-spoil ako agad. <laughs> Ito, yun, wala lang. Wala lang, kasi gusto ko kasi panoodin sa totoong series. Kasi pag ako nag, kasi pag, you know, curious kasi ako eh, no? So, okay. Sige, bilis, bilis, bilis. Okay, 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 okay. Bilis, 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 bilis. Hooray, hooray. Ano yun? Ay, wow! Binabato sa ano. Sige, wag, wag niyo silang anuhin. Wag mong, oh, uyak naman, oh. Wow. Ay, sa bagay, ganito yung naalala niya, oh. Wow. Ay, dali, bilis pa second. Oo na, bilis. <laughs> Ay, ayoko maganon. Okay, so, one, two, three? Walo? Nuclear chapter eight. Okay. Tapos, ay, the final chapter?
What? The final chapter yan? Akala ko. Okay. Malapit na pala. Oh, basa agad ah. So, malapit na pala tayo. Sige guys. So, malapit na tayo sa final chapter. Handa, handa na kayo dyan. Kasi malapit na tayo sa final chapter. Diba? Part one hanggang part... Part ano? Pang hanggang part ano ba? Part one. Prediction ko part twenty-five or part twenty-seven. Ah, uh, even number, even number. Ay, hindi. Odd number, odd number. Uy, uy, Pain! Okay guys, papakita ko lang sa inyo yung mga skill nitong Pain. Ito naman ay, uy, Conan! Sige. Uy, meron ditong code mamaya yan. Tapos ito, eh, apat pala yun. Ito naman, Hinata ko. Hindi ko napapakita yun guys kasi alam niyo naman yung skill. Ito, okay. Hindi ko, hindi ko na agad papakita ulit yun kasi nakita niyo na naman yung skill, no? So, okay. Skill. So, so, dito ay nine. Dito, nine. Okay, tama tayo guys. Okay, hinanap ko kasi agad lahat yung code. Kasi, complete na naman natin ang code lahat. So, chume. Okay. Sige, balik na agad tayo dito sa warp. And, okay. So, labanan na natin tong, ano ba, ano gagawin natin? Pain. Okay, sige. Papakita ko na lahat ng skill dito. Kahit hindi ko din nakikita. Sige, pakita na natin lahat sa ano, kahit hindi ko ba nakikita. Yeah, okay. So, Pain Tendo, level thirty. What? Okay. I, I didn't expect na ano, magagamit natin si Pain. Hindi ko din nag, ano, oh, Universal Pull, oh. Ang galing. one, two, Universal Pull pa rin. Okay. So, dito, one, two, three, Earth Motion. Okay. one, two, three, four, Almighty Push. Okay. So, one, two, three, four, five. Almighty Push pero sa air. one, two, three, four, five, six, seven. Ah, wala na, wala na kasunod. So, yun na po. Ito yung, ito yung ano, Almighty Push. Ito din. Ah, Almighty Push. Okay. Eh, yung ano, yung taas. Almighty Push. Kasi nakita ko kanina yung air. Diba? Yung ginagamit pa lang natin to. Ayan. Diba? Yan, ganyan. Tapos, super skill. Ano kaya super skill na to, no? Ayan. Woo! Yun na yan. Catastrophic Planetary Devastation. Wow! Gagawa ka ng bilog. Tapos, pababagsak lang din naman. <laughs> Akala ko itatrap lang nila. Akala ko itatrap ni, ni Pain doon sa loob. Tapos, ano, Tapos biglang sasapa, tapos biglang ano, sasab sasabog. Kala ko ganun. <laughs> Kala ko ganun mangyayari. Unexpected versus reality. Ilalaglag lang din pala. Ano ba yan? Mukha ka pa ng bilog, ilalaglag mo lang din pala. Ayan. So, yun lang guys yung skill na to. Babalikan ko na lang kayo pag meron na ditong awakening. So, yan. Skip! Catastrophic Planetary Devastation! O, diba kaya ko sinasabi ni Pain? <laughs> Oh, lupit. Oh, okay guys, meron na ako guys. Ano? Ano, ano ba yan? Ah, uh, awakening nga pala. Okay, so, gawin na natin. Uy, meron pa tayong kalaban. Okay guys. So, awakening muna tayo kasi pakita ko lang to guys sa inyo. Tapos, ano yan? Tenchi. Uy, ano? Ooh! Ang lupit! Ah, ganun pa rin. What? Nasisira? Nasisira ako? <laughs> one, two, three, four, five. Boom! Nasisira ako pero babalik ulit. So, okay lang yan. Ang ganda naman na itong Tenchi, ano na to? Tenchi, ganon, ganon. Paano ba? Blah, blah. Ayan, si ano, Iruka. <sighs> Si Iruka. Eh, ito nga pala yung Kakashi, ano, gameplay. <laughs> Oh, you know, yung my name, blah, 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 blah. Okay. So, uy, uy, pwede na tayo hindi gumalaw. Natatamaan siya, oh. May panis. Hindi nyo kaya yan. <laughs> Ang galing. Ito na lang ako. Hindi naman, hindi naman siya ma, hindi naman ako matatamaan dito. Ang galing. Ang galing talaga. Okay, so, ang galing ng kay Pino. Wow. Bala, bala na yung bato mo mag-atake-atake. Ayun guys, tapos na sa wakas. Okay, nasa corner na tayo. So, pakita ko na skill. So, ito yung una. one, Tenchi Rebirth. Ito, one, two, ah, uh, oy, paper. Ito yung madami. Okay. So, ito, one, two, three. Is distant. one, two, three, four. Ah, wala na kayo lang. So, anong talon? Uy, uy, pwede rotate. Pwede rotate. Wait. Oh, ang lupit. Okay, ito guys yung ano, paper distance return ulit. Tapos ito, ah, pinaka, pinamalakas na. Pin, pin, pinalakas lang. Tapos, ito, uy, oh, ang galing! Ay, wait, wait, ang galing. Sorry. Tapos ito, boom. Galing. Shikigami Dance Storm. Ang ganda. Uy, uy, oh, tornado. Kaya pala storm. <laughs> Babalik na ako pag mayroon ng ano. Pag meron ng awakening. And guys, may ano. May awakening guys. Wait lang guys ah. Tingnan ko lang guys kung ano awakening ito. Umalis nga kayo dyan. Umalis nga kayo dyan. Na ano kayo eh.
Boom! Tornado! Okay, so papakita ko lang guys yung beginning and pwede na ako maka-out. <laughs> Maka-out agad eh. Pwede na na. Uy, Tenchi mode! Puro Tenchi. Uy, nalipad! Ang galing! May pakpak na ako. Well, one. Uy, iba yung ano, atake. Boom! Mas malaki ang tornado. Tsaka mas matagal. So, one. Uh, paper thrust. Ako, ganun pa rin. Ito. Ah, ganun. Uy, pero, ah, nalakad! Dude! Okay. Pwede na naman. Hindi na naro-rotate. Ito, paper thrust. Tapos, pangalawa. Wala na naman siguro, no? Oh, wala. Wala, wala. Buti naman. So, pwede na makaaga. Wait, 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 wait. Patay ka. Oh, uy. Ano yun? What? What? Ano yun? What? Oh, ang lupit. Kaso isa lang. Isahan lang ang napapatay niya. Oh, hindi katulad ng isa. Hmm. What? Ano yun? Okay, let's go. Ang tagal pa rin ng kay Konan. Tagal-tagal naman ito. Kanina pa ako nandito. <laughs> Diba? Ang tagal-tagal ko nandito eh. Ba yan? Bakit itong mga ninja to? Ang titigas kasi ng mga ninja guys. Kaya ganun. Hmm? Bagyan na maka, ano, bagyan na maka, makabawas. Ayan o, ganito, ganito na lang ginagawa ko. Pero mabilis, oh. Ba? Bago pa makapatay, makatatlong combo pang ganun or apat. Diba? Oh, oh. Uy, yun na. Yan nag, ah, oh, wala. Tapos agad. Ba yan? Paano na natapos tong isang to? Ha? Ay, ano ba yan? Ang tagal naman nun. Ay, dito naman tayo sa... Tagal. Ay. Dito naman tayo sa... There you go. Hinata. Okay. Let's go! It's been a long time. Might Guy, joke lang. Uy, nabis ko tong lugar na to. Wait lang. Ay, hindi ko napabasa yung inyo. Sayang yan. Excited kasi ako manlaro tong si Might Guy eh. Yan o. Uy, namiss ko tong lugar na to. Puro kasi village eh. <laughs> Three episode tayo nag-village oh. So, okay, game. Wee! Namiss niyo ba yung ano? Namiss niyo ba yung skill niya no, na Might Guy? Yan o. Wee! Namiss niyo ba itong skill ni Might Guy? Wee! Diba? Ba? Hindi din natin nagamit to si Might Guy for, for a long time. Pero nga, nagamit na natin siya. Pinagbigyan tayo. Ooh! Ito yung favorite ko, boy! Oh! Uy! Hello! Uy, ito. Namiss niyo ba to? Ito, ayan. Yung Asako Jaku. Da! Yut!
Miss niyo ata yun eh. Ako, na-miss ko din yun lalo. <laughs> So, shoo, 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 boom. Yeah, dynamic entry. Uy, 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 meron tayong ano. Meron tayong, wait, meron tayong, <laughs> meron tayong ano. You know, meron tayong awakening. Let's go, try, try natin. Try nga natin yung awakening. Hindi ko na dito nakikita tong awakening na ito eh. Let's go. Uy, ano to? The eight gate mode. Hello? Yay! Uy, ang tagal. Ang tagal naman ito. Okay, let's go. Ooh, ano siya ba? Shee! Uy, ano yun? Ano yun? What? Ha? Ano? Ah! What? Ooh, dynamic entry. Okay, wait lang ah. Ano yun? Parang nag-ano. Ah, ganun pa rin. Kala ko naman kasi. So, so ngayon guys ay tayo ay final chapter na tayo guys. So, tapos na agad natin yung Trail of Naruto. Trail of Jiraiya, um, Those to Protect, Reunion, tsaka Naruto Returns. Okay. So, tapos na natin guys ang mga halos kay Naruto. Pero itong Kazekage Rescue, hindi ako natatapos kay ito sa. So, sige guys. So, punta tayo sa five Kage Summit. At meron ditong basa agad, kaagad-agad, The five Kage Gather. Sige. So, papabasa ko na lang yung ipapabasa ko sa inyo. So, sige. Let's go na basa. Killer Bee, blah, blah, blah. Yan. Sige. Killer Bee agad ah. Okay. Uy, Raikage si Ai. What Bee was on the village Sasuke Uchiha? What? Nandito na tayo kay Raikage. Ang galing. Uchiha is back siya. Yan o. After ano, after Jiraiya, ano. <laughs> Okay. Um, ang dami, puro basa. Meron dito ano, ba't hindi natin makuha? Wait lang ah. Basahin lang namin to. Bababasa ko lang sa inyo ito lang. Ay, di, pwede natin ito, ano yun, no? Yun, no? Pwede natin ano, wait. Ang layo. Ang, ang layo, ang lupit. Tapos meron Yamato. Ang galing. Pinagamit talaga natin, pinagamit talaga sa atin si Yamato para mag ano, Chume. Chume. <laughs> Ah, tapos, ang gagawin? Yun lang yan? Ba yan? Pangit. Dito muna tayo sa pinakaunahan. Ayan. Ang musculation. <laughs> Ayan, musculation. Uy, ano to? Ano yan? Why the village hidden in the cloud? Blah, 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 blah. Miscalculation. Uy, si White Zetsu! With so few people, it's no wonder it's taking so long. Ano ba yan?
Okay, okay. Basa na naman dito sa taas. Baya, ay, ito, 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 ito. Pwede na natin yun. Ano, eh, scroll. Ang galing, mapad ka rin ako. When you have the current card, you know what condition need to be fulfilled in order to open seals. Ba, nabulol ako dun. Wait. Pwede muna natin. Ano, anong seal? Ano bang seal yung sinatukoy doon? Wait lang ah. Pinag ko to guys. Itong ano. Yan. Tapos, tapos dito naman tayo. New target, okay. <sighs> Guys. Ayan na guys. Uh-huh. New target. Hmm. Oh, si Sasuke na target nila. Joke lang. <laughs> Si Naruto na ata target nila eh. No? Battle na. May battle na dito. Uy, Taka invades. Wait lang. Wag muna yan ah. Dito muna tayo sa ano, basa. Basa move. Okay. Let's go. Okay. Ano to? Days blah blah blah. Yan. Toward the five Kage sa meet. Ah, third Kage, we are ready to depart. Hmm? You contact the other Kage. Sige, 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 sige. Eh, si, eh, sino nga tong dilaw na, dilaw na ano, na buhok? Si ano? Si C? Si C yun, no? Si C. Ah, tapos, itong kulay white na buhok, si Daroy. Diba? Ayun, no, si C. Basta inyo eh. Diba? Uy, battle agad, guys. But uy! Raikage! What the fu... Ay! Magagamit pala natin si Raikage. The Raikage blast ahead. Ooh, ang lupit. Ang lupit. Sige, wait lang guys. Dito muna tayo sa pinakaulian. And ano kaya to? Wait, boys, uh, excited ako kay Raikage. Danyo Hokage. Sino yun si ano? Si Naruto? De, joke lang. <laughs> Ang bilis naman nun. Wala pa naman tayo. Di, blah, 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 blah. Danyo Hokage. Sino yung Hokage? Si, si Kakashi? De, joke lang. Sino yun? Ah, sino nga? Sino nga yun? <laughs> Ay, hindi, si Danzo. Oo nga, kasi magiging Hokage sana siya. Pero, wala lang. <laughs> Cutting through? What do you mean is that? Oy, wait, wait. Dito Naruto. Pero, dito, Sasuke. Eh, ang galing. Magkahalo, di ba? Dito, ang gagamitin si Sasuke. Dito, gagamitin natin dito si, ano, si Raikage. Sige, pasunod-sunod ah. Dito, dito, si, ano, Naruto naman. Ang galing. Ay, si Sasuke muna natin gamitin natin muna, no? Ay, alam ko iba na yung super skill na to eh. Hindi na yung ano, yung Chidori Sharp Spear. Hindi na yun. Parang Amaterasu na ata. Pinalitan ko ata yun, no? Yung previous, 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 blah, blah, blah. Yun.
Blah, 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 blah. Ayan. Taka-invade, sorry. Ini-invade na natin po sila. Ayan na. <laughs> It's been a long time sa skin na, na magagamit na ulit kita, na? Puro ano eh, puro Leaf Village ang gagamit natin. So, enemy naman tayo magagamit natin. Kontrabida dito. Baby, blah, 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 blah. Ayan. <sighs> Ayan, guys. Kung kayo nagtataka bakit na ganun, parang nahihirapan guys ako huminga pag ganun. So, so, yun. Wala lang. <laughs> Chidori stream. Wow, ang lupit. Ang lupit. Ito, Chidori. Boom! Ba, ang lupit? Fire style, o, diba? Na- na-miss ko to. Chiraika. Ito, ito, yung, ah? Di mo pala patay? Okay. Alam ko kasi ito nagbago na eh. Yung ano ko. Pero samurai, samurai na yung kalaban natin. Ang galing. May samurai pala dito. Akala ko yung samurai magkakaiba sa ninja. <laughs> Hindi, joke lang. Yung samurai kasi ano eh. Oo nga no. Parang similar lang siya sa ninja. Samurai, ninja. Ay hindi. Yung ninja ano eh. Wait lang. Parang nalilito. <laughs> Nalilito na ako ah. So, yun. Whip out na yung samurai oh. <laughs> Tagal eh. Ayun na yan. Punta tayo doon guys. Bili, dali, dali. Kailangan natin bilisan para, you, you know what I mean. <laughs> Tara, let's go. Kasi, wala lang. Trip ko lang. Ayan. Uy, nakapunta na tayo sa nabutas. Dapat sinidori ko na lang yan eh. Uy, nandito magkakalaban eh. Wait. Parang alam ko meron, parang alam ko iba na to eh. Oh no, ambush. Oh, alam ko yan. Wait lang ah. Parang alam ko to eh. Eh oh, Amaterasu na oh. Oh, ano wait. Amaterasu. Boom! Panis! Du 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 du. Boom! Ang lupit. Ano ba yan? Ang galing. Uy, meron dito. Yan, punch. Punch. Ano, damage. Damage increase. Joke lang. Ganun ba yun? Damage increase ba yun? Hindi ko na alam eh. Kachito! Dira lang. Head for the fish indicated on the map. No, pero ay, hindi pala kala ko pintuan yung nasira. Malapit na, malapit na. Sige. Ganitong sugets na ito, napakabagal. Na, kalaban tuloy. Ayan. Ang daming kalaban. Ang dami-dami kalaban. Yun. Oh. Oh. Ang lakas. Ang lakas. Eh. Oh, wag kayo susunod sa akin. Bayan. Hello? Wait. Okay.
I've seen through your movements already.